Magandang araw po sa inyong lahat, uh, mga kakuking. Uh, welcome po uli sa aking uh, YouTube channel, uh, Ronscooking po. Uh, tayo po ay magbabalik sa uh, araw na ito. Tayo po ay mag-upload muli. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Good morning everyone! Welcome po muli sa aking YouTube channel, RONSCOOKING po. Uh, tayo po ay magbalik muli sa aking uh, YouTube channel. Pasensya na po sa mahabang mga buwan na hindi po ako napag-upload. At sa araw nito po ay tayo ay magdidemo muna ng ating part two ng uh, Bandi Special. Kasi marami ngayon nagtatanong kung bakit daw hindi po nag-upload. At saka yung mga gamit na dapat uh, gamitin sa pag uh, gawa ng uh, bandi. At uh, siyempre yung ginagamit natin sa ating kung paan, ano yung mga ginagamit para sa paghurma ng ating product ay meron tayo pong ginawang ring. O, itong ring na ito ay gawa ito sa uh, P V C. O, kasi ito talaga yung <laughs> alam ko. Pero yung iba, stainless yung ginagamit nila para sa paggawa uh, nito. At uh, siyempre ito ay malaki. Malaki ito na uh, hulmahan sa medium size na product natin. And then sa una kong video, uh, mayroon tayong maliit, yung ginamit ko dati, ito siya, ng mga kaibigan. Uh, siyempre ngayong araw ay magagawa tayo ng medium size. Itong size ang gagawin natin. At uh, siyempre yung ating mga ingredients ay meron tayong uh, tubig na highball glass yung ginamit natin. Ito yung mas madali na para mas madali maluto yung ating uh, product, yung bandi natin. So ilagay natin to mga kaibigan. Ganyan. Sunod ay ilagay natin yung sugar. Yung sugar na yun mga kaibigan is one kilo yun ah. Ito yung siya. one kilo na brown sugar. Uh, wash yung ginamit natin para pag maluto siya ay lights, no? Puti. Puti yung pagkaluto. So ito na siya. Ilagay na natin, no? Uh, mga kaibigan. Ilagay natin na. Yan. And then, uh, ang next natin ay oil o mantika. Yan. Isang jigger yan. Yung mga nagtanong kung ano daw yung jigger, shooter glass, yan po. Oh. Mabibili yan po sa mga uh, mall or sa mga palengke, sa mga glassware, mabibili yan. Yan ang size mga kaibigan. Yung nagtatanong ha, doon sa aking unang vlog, ito siya. Yan. Tapos sunod ay uh, Suka. Kasi ang suka, ito yung pang-preservatives natin para tumagal yung ating produkto mga kaibigan. O, isang ano din, isang shooter glass. Yan. At para kompleto, siyempre lagyan natin ng asin. Maliit lang na asin. Yan, o, asin. Lagyan po natin ng asin para masarap yung luto natin. Thank you mga kaibigan. So next po natin gagawin ay isasalang natin siyempre para sa sunod nating video makita nyo yung uh, luto natin. At uh, siyempre meron po tayong uh, kung isang kilong asukal kanina, isang kilong mani din ang gagamitin natin. Uh, pantay sila, one kilo na asukal tapos isang kilong mani. Yun ang ano niya, yung pagkaproseso ng ating product para makompleto siya. Uh, siyempre, habang tayo nagluluto, oh, niluto natin yung ating uh, product. Eh, kakamustahin po natin si Sir Bobby Caballero from Negros Occidental yata to, Oriental. Uh, at saka si Ma'am Geraldine Lasio. Ma'am, hello po. Thank you for watching. And then si Sir Mike. Sir Mike, kung saan ka man ang sulok ng mundo, maraming maraming salamat po. Thank you so much for watching. Habang nagluluto, lagyan natin ng mantika yung ating table para maganda yung ano kuha natin. Kasi ito para mas madali sa makuha pag mayroong mantika. Pag wala kasi, mahirapan tayo at masisira yung ating table. Yan. And then, siyempre, lagyan na natin ito. Okay. Yan. Ganyan ang proseso mga cooking. Yan. Yan siya. Milky na po yung ating uh, sugar na niluto. Ilagay na natin yung yun, mani. Isang kilong mani. Tapos, halo po natin. Yan po. So, hintayin natin yan hanggang ma ano siya, maluto mabuti. Uh, kailangan mga kaibigan na lutong-luto yung ating uh, pagkaluto nito, kasi minsan pag hindi tayo luto yung ano, pag hindi luto yung mani, may tendency sa nga makote. Kailangan lutong-luto yung mani. Yan po, ilagay po natin. Yan po guys, yung ating naluto na bandi, luto na. To make sure ah, na luto yung ating uh, mani para di sa maging coated. Maganda yung kalabasan nito.
So, lagyan natin ng sesame. Sesame seeds. Yan o. Lagyan po natin para mas maganda. Mayroon na tayong finished product mga kaibigan. Yan po. Yan, ating mga finished product. So, mayroon na siyang uh, label. Yung ating uh, product na Bandi Special Part two. No, mga kaibigan. Ang pangalan ng product po natin is uh, RONSCOOKING. Yan. So, mayroon po tayong label para mag, siyempre mag-level up po tayo. Ayan. So, marami, marami tayong gawa. Marami tayong gawa. Yan o. Yehey, marami tayong gawa. Siyempre, uh, hindi lang malaki. Meron tayong ginawang maliit. Uh, maliit. Ito siya. Ito yung uh, malaki, medium size. Tapos ito yung small size. So, dalawang product po yung ating uh, ginawa sa araw na ito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking YouTube channel.